Isang waitress na may nakabalot na braso ang hirap na hirap na magserbisyo sa mga customer sa isang lokal na diner. Ang pangalan niya ay Carmen Santos. Kahit may pinsala, mabilis pa rin siyang kumikilos sa pagitan ng mga mesa, nagbabalansi ng mga tray gamit ang isang kamay lamang. Sa tuwing nagkakamali siya kahit kaunti lang, si Ricardo, ang kanyang manager, ay sisigawan siya ng harap-harapan. Ang ilang mga customer ay nakatingin na may awa, habang ang iba na may umiwas sa hindi komportableng pananaw kung gaano siya ka-harsh. Ang hindi nila alam, ang kanyang kamay ay hindi nasaktan sa trabaho at si Ricardo ay may tinatagong mas madilim na sikreto. Sa isang sulok na booth, tahimik na nakaupo si Harold, inoobserbahan ang sitwasyon. Hindi siya basta-bastang customer, siya ang lihim na may-ari ng diner. At ang nakita niya ay hindi tama. Habang mas pinapansin niya, lalong hindi nagkakabit-kabit ang mga piraso ng kwento. At ang katotohanang malalaman niya ay mas masahol pa kaysa sa inaakala ng lahat. Bago tayo magpatuloy kung ano ang susunod na nangyari, kung bago ka lang sa channel na ito, pindutin na ang subscribe button. Malaking tulong ito para patuloy naming maibahagi ang ganitong makabuluhang mga kwento. Siguraduhing manatili hanggang dulo at kung tumagos ito sa iyo, mag-iwan ng komento o ibahagi sa taong dapat makarinig nito. Simulan na natin. Laging amoy lumang kape at mamantikang bacon ang hangin sa loob ng diner. Isang amoy na dumidikit sa lahat. Pinakamaingay ang umaga, puno ng mga boses sa counter, tunog ng nagpipritong pagkain mula sa kusina at kalansing ng mga plato. Sa gitna ng kaguluhan, walang tigil sa pagtatrabaho si Carmen. Hindi siya namumukod tangi sa pagrereklamo, namumukod siya dahil hindi siya tumitigil. Nakapusod ang buhok niya, ang apron puno na ng mantsa, dala ang maiinit na tasa ng kape sa isang kamay at nakasandal ang pagkain sa kanyang balakang. Ang kaliwang kamay niya mahigpit na nakabalot ng puting benda mula palad hanggang pulsuhan. Kung tititigan mong mabuti, mapapansin mong napapangiwi siya tuwing nadadampi. Pero kahit ganoon, pinipilit niyang ngumiti. Ang ngiti niya ang kanyang kalasag. Malapit sa rehistro, nakasandal si Ricardo habang sumisigaw. "Bilisan mo, Carmen. Naghihintay ang mga tao." Matalim at malupit ang boses niya, sapat para marinig ng lahat. Sa isang mesa, may dalawang babaeng nakapropesyonal na damit. Bumulong ang isa, "Hindi na siya dapat nagtatrabaho ng ganyan ang kamay." Sumagot ang isa pa, "Lagi na lang siyang kinukutya ni Ricardo. Para bang natutuwa siya. Hindi ko alam paano niya natitiis."
Naririnig lahat ni Carmen ang mga bulungan, ang mga biro, ang mga komento ni Ricardo. Pero tiniis niya dahil hindi opsyon ang umalis. Kailangang bayaran ang renta. Hindi maghihintay ang mga bayarin. Bandang kalagitnaan ng umaga, tumutulo na ang pawis sa batok niya. Namamanhid ang kanyang kanang kamay sa sobrang gamit. Pagkatapos maghatid ng order, bigla siyang nabangga ni Ricardo. Nabuhusan ito ng tubig. Tahimik ang lahat. Lumapit si Ricardo. "Nagkakamali na naman? Ano bang pakay mo?" Bulong niyang may pananakot. May nagbulong mula sa mesa, "Pabayaan mo naman siya." Pero hindi siya nakinig. Kinuha niya ang tuwalya bago pa si Carmen. Ang malamig niyang ngiti nagpakita na hindi ito tungkol sa pagkakamali. Ito'y tungkol sa kapangyarihan. At alam ni Carmen kung bakit. Ilang linggo bago, nag-overtime si Carmen para maglinis nang marinig niya si Ricardo sa opisina. Hindi niya sinadya, pero malinaw ang boses. Habang nakikinig, mas lalo siyang nayanig. Si Ricardo ay nagnanakaw sa cash register. Nahuli siya nito sa pasilyo. Agad ang galit sa mga mata ni Ricardo. Hinablot niya ang kamay ni Carmen at tinalikod at doon ito napinsala. "Clumsy ka, di ba? Panatilihin natin yan," bulong nito. "Magsalita ka at hindi lang trabaho ang mawawala sa iyo." Simula noon, ginamit ni Ricardo ang sugatang kamay ni Carmen para palabasing inutil siya. Sa dulo ng shift, halos himatayin na si Carmen. Tahimik siyang nanalangin. Hindi niya alam na may matamang nagmamasid, si Harold. Matanda, maputi ang buhok, laging kalmado. Kilala bilang ang veterano, pero ang totoo, siya ay si Carlos Sanchez, ang may-ari ng diner. Matagal na niyang piniling manatiling hindi nakikilala upang makita ang tunay na ugali ng mga tao. Pero ngayong araw, habang pinapanood si Carmen, alam niyang may mali at oras na para kumilos. Ngayon, habang mahigpit na nakabalot ang kamay niya sa makapal na benda, iba ang pakiramdam. Bawat tray na dala niya ay tila pwedeng mahulog anumang oras. Bawat pilit ng ngiti ay parang nagtatago ng sakit. Sa booth na katabi ni Carlos, may dalawang binatang nagbubulungan, sapat lang para marinig niya. "May kinaiinisan talaga sa kanya ang manager na yon," sabi ng isa. "Oo," tugon ng isa pa. "May iba pa akong nakitang tamad dito pero hindi siya nagsasalita sa kanila. Lagi na lang siya."
Nanikip ang panga ni Carlos. Matagal na siyang nagmamay-ari ng negosyo para hindi makakita ng hindi patas na pagtrato. At malinaw na higit pa ito. Ito ay kalupitan. Dumaan si Ricardo sa booth ni Carlos, tumatawa habang may tinitignan sa kanyang telepono. Humingi si Carmen ng tulong para magbuhat ng mabibigat na pinggan, pero hindi man lang siya tinignan. Sa halip, bulong niya, "Gamitin mo pareho mong kamay." Ay, tama, hindi pala pwede. Ang malupit na tawa niya ay parang kuko sa pisara. Tahimik lang si Carlos, hindi siya nagsalita, pero sa loob niya kumukulo siya. Habang naglilinis si Carmen ng counter, napansin ni Carlos ang biglang sulyap ng sakit sa mga mata nito nang mapaling ang pulso sa maling direksyon. Napansin din niyang iniiwasan nito si Ricardo, parang alam niyang delikado ang lumapit. May mali. Nang humupa na ang dagsa ng mga tao, mahinang sinabi ni Carlos na gusto niyang makausap ang manager. Lumapit si Ricardo na may mapagmataas na ngiti, akala'y isa lang itong walang kwentang reklamo. "Ano na naman ngayon?" biro niya. "Masyadong malamig ang pagkain? Mahina ang kape?" Umiling si Carlos ng kalmado. "Nagtataka lang ako tungkol sa waitress," wika niya. "Kita namang may sugat siya. Bakit siya pa rin ang nagtatrabaho sa floor?" Sandaling nawala ang ngiti ni Ricardo pero agad bumalik. "Siya, lagi naman siyang pumapalpak, pinakamarami ng reklamo kaysa sa iba, pero nakiusap siya na magtrabaho pa rin kaya pumayag ako. Mapagbigay ako, di ba?" Tumango si Carlos ng mabagal kahit hindi siya kumbinsido. Ang tinawag ni Ricardo na mapagbigay ay kabaligtaran ng nakita niya. Nakita niya ang pang-insulto, narinig ang bulungan at nasaksihan kung paanong ipinipilit ni Carmen tapusin ang shift ng may dignidad kahit puno ng sakit. Kinagabihan, nanatili si Carlos sa booth ng mas matagal kaysa karamihan. Nasa harap niya ang malamig na kape, hindi ginalaw. Pinanood niyang naglilinis si Carmen gamit lamang ang maayos na kamay. Nag-aalok pa rin ito ng ngiti kahit ang mga matay pagod na pagod. Naninikip ang mga mata ng veterano. Kung si Ricardo'y isinisisi lahat sa kanya, gusto niyang tuklasin mismo ang katotohanan. At kung tama ang kutob niya, may magsisisi sa dinner na iyon. Kinabukasan, bumalik si Carlos. Parehong booth, parehong itim na kape. Sa paningin ng iba, isa lang siyang matandang walang pupuntahan. Pero hindi siya sa menu nakatutok. Nakatingin siya kay Ricardo. Naglakad-lakad si Ricardo sa diner na parang siya ang may-ari. Malakas tumawa, pabiro sa mga customer.
Pero sa tuwing dadaan si Carmen, nag-iiba ang mukha niya, nagiging malamig. Bawat kilos ni Carmen, handa siyang punahin. Kung mabagal magbuhos ng inumin, pumapalakpak siya ng daliri. Kung nagpunas ng mesa ng dalawang beses, nagbibitaw siya ng mga patutsada tungkol sa pag-aksaya ng oras. Kita ni Carlos ang pattern, hindi ito basta reklamo, ito'y personal, targetado. Nang hindi sinasadyang mahulog ni Carmen ang tinidor, umiling ng malakas si Ricardo at sinabi sa isang mesa, "Kita nyo? Ganyan siya, laging clumsy." May ilan na natawa ng alanganin, hindi tiyak kung biro. Namula ang pisngi ni Carmen habang pinupulot ang tinidor gamit ang nanginginig na kamay. Sa puntong iyon, tiyak na si Carlos, sinasadya ni Ricardo na ipahiya siya. Kinahapunan, tahimik na pumasok si Carlos sa likod na opisina. Kunwari, naghahanap ng banyo. Bukas ang pinto. Magulo ang mesa, tambak ang mga papel, isang bunton ang agad nakakuha ng kanyang mata, mga disciplinary form. Halos lahat, pangalan ni Carmen ang nasa itaas, mga paratang ng maliliit na pagkakamali, natapon na inumin, mabagal na serbisyo, problema sa ugali. Pero ilang buwan na siyang parokyano rito. Hindi niya kailanman nakita si Carmen na maging hindi propesyonal, kahit minsan. Patuloy niyang binuklat ang mga papel at ang sumunod na nakita'y nagpalubog sa kanyang sikmura. Mga financial report, hindi nagtutugma ang mga numero sa cash register. Bawat linggo may kakulangan, pero walang naitalang loss report. Marami na siyang hinarap na pandaraya dati. Agad niya itong nakilala. Hindi lang malupit si Ricardo, nagnanakaw siya. Kinagabihan, muli siyang nagtagal. Habang nauubos ang mga customer, umupo siya at naghintay. Nang makaalis ang lahat, pumasok si Ricardo sa opisina. Hindi sumara ng husto ang pinto at narinig ni Carlos ang mga boses. "5,000 na naman, madali lang," natatawang sabi ni Ricardo. "At kapag napansin nilang kulang ang pera, ang maliit na waitress na yon ang sisisihin. Siya na nga ang may pinakamasamang record dito. Walang maniniwala sa kanya kaysa sa akin." May isa pang boses, marahil isa sa mga kainuman niya, na tumawa. "Naglalaro ka ng apoy, tol. Paano kung magsalita siya?" Nagbago ang tono ng boses ni Ricardo, naging kasing lamig ng yelo. "Hindi siya magsasalita. Hindi sa kamay na yan. Binalik ko ng sapat para ipaalala kung sino ang masusunod." Nabigla si Carlos sa dilim, nakapikit ang kamao. Bumigat ang dibdib niya, bawat hingay mabagal at mahirap. Hindi lang ito pagnanakaw, ito'y pang-aabuso, pisikal, mapanlait at sinadya. Naalala niya si Carmen na patuloy na ngumiti kahit may sakit, nagpatuloy na parang walang nangyari at may kung anong sumiklab sa loob niya. Natapos ang usapan sa tawanan ng mga lasing. Dahan-dahang lumabas si Carlos sa gilid na pinto, malamig ang hangin na humahampas sa kanyang mukha. Sa unang pagkakataon matapos ang ilang taon, muling nagising ang kanyang instinct bilang sundalo. Nakakita na siya ng kawalang katarungan sa mundo, pero ngayong natagpuan niya ito mismo sa sariling negosyo, hindi niya palalampasin. Lumabas na ang katotohanan at bukas matatanggal ang maskara. Bumalik ang pang-umagang dagsa, parang orasan na walang patid, hising ng coffee pots, kalansing ng mga tinidor, ang mga boses na sabay-sabay tumataas at bumababa. Si Carmen ay gumagalaw sa pagitan ng mga mesa, ang nakabalot na kamay nakadikit sa kanyang apron. Sa karamihan, isa lang siyang pagod na trabahador na nagtataguyod kahit may sakit. Pero kay Carlos, isa siyang taong may pasan na mas mabigat pa sa mga pinggan. At ngayon, hindi magiging ordinaryong araw. Tahimik na pumasok si Carlos, parehong boots, parehong denim jacket. Pero ngayon, iba ang tindig ng kanyang mga balikat. Nandito siya hindi bilang customer. Nandito siya bilang may-ari. Nasa counter si Ricardo, malakas tumawa, nakikipagbiruan sa dalawang waitress na palihim na umiirap kapag nakatalikod siya. Nang makita si Carlos, kumunot ang kanyang mukha. "Ikaw na naman? Babalik ka lang ba para sa itlog?" Hindi sumagot si Carlos. Sa halip, naglakad siya sa gitna ng diner at marahang tinapik ang kutsara sa tasa ng kape. Ang malambot na tunog ng metal ay nagdala ng kuryosidad sa lahat. Tahimik ang mga usapan, tumigil ang mga tinidor. Napatigil si Carmen, napatitig sa kanya. "Magandang umaga, lahat," panimula ni Carlos, kalmado pero matatag ang boses. "Sa palagay ko, panahon na para malaman ninyo kung sino talaga ako." Natawa si Ricardo, pilit at kinakabahan. "Ano to? Nagsusulat ka ba ng libro?" Nakatingin si Carlos ng diretso sa kanya. "Hindi, ako ang may-ari ng diner na ito." Natahimik ang buong lugar, may nahulog pang tinidor sa plato. Nanlaki ang mga mata ni Carmen, bahagyang nakabukas ang labi sa gulat. Matagal nang walang nakakaalam na ang matandang laging nasa sulok na booth ang siyang pumipirma ng kanilang sahod. Pilit na tumawa si Ricardo kahit maputla na ang mukha. "Ikaw, nagbibiro ka!"
Kinuha ni Carlos ang folder mula sa kanyang jacket at inilapag sa counter. Bumagsak ang mga pahina, mga report ng maling asal, financial sheets, mga kopya ng log ng register. "Matagal ko nang pinapanood. Alam ko ang mga ginagawa mo, Ricardo. Lahat ng huwad na ulat na isinampa mo laban kay Carmen, lahat ng dolyar na kinuha mo mula sa rehistro. At alam ko ang ginawa mo sa kamay niya." May mga hiningang nagulat sa loob ng diner. Lumingon ang mga customer. Ang dalawang babae mula sa business table ay nagbulungan, "Sabi ko na nga ba, marumi talaga siya." Nanginig ang boses ni Ricardo, "Hindi totoo to. Hindi mo kayang patunayan." Pero hindi pa siya natatapos, dumating na ang dalawang pulis. Tinawagan na sila ni Carlos kaninang umaga. Nawala agad ang yabang ni Ricardo. "Hintay, hindi pwede, hindi to." Eh, ngunit narinig na lang ang klik ng posas sa kanyang mga kamay. Nag-ingay ang mga bulungan habang inilalabas siya. Ang kanyang sigaw nalunod sa kalansing ng bakal. Nakatigil si Carmen, ang maayos niyang kamay nakadikit sa kanyang dibdib. Sa wakas, wala na si Ricardo para mang-api. Sa wakas, nabaligtad ang bigat ng sisi. Lumapit si Carlos sa kanya, mas banayad ang boses. "Ikaw ang nagtaguyod sa lugar na ito. Habang niloloko ka ng iba, ikaw ang nagpapatakbo. Mula ngayon, hindi ka na lang waitress. Ikaw na ang bagong floor supervisor." Nanlaki ang mata ni Carmen, lumuha, nanginginig ang nakabalot na kamay nang ipatong niya ito sa labi. Lumabas ang tahimik na hikbi. Umugong ang palakpakan mula sa mga customer, ang ilan mahina, ang ilan malakas at umalingawngaw. Sa unang pagkakataon matapos ang ilang taon, itinuwid ni Carmen ang balikat, hindi bilang babaeng kinakaawaan, kundi bilang taong sa wakas ay nakita kung sino siya talaga. Sa labas, unti-unting nawala ang sigaw ni Ricardo habang papalayo ang sasakyan ng pulis. Sa loob, pareho pa rin ang amoy ng diner, sunog na kape at mantika, pero iba ang hangin, mas magaan, mas malinis. Umupo si Carlos sa dati niyang booth, hawak ang kape, pero ngayon hindi lang siya nanonood, siya'y nakangiti. Dahil sa wakas naipataw ang hustisya. Huwag kailanman maliitin ang tahimik na lakas ng mga taong patuloy na humaharap kahit pilit silang pinapabagsak ng mundo. Pinatunayan ni Carmen na ang katotohanan ay laging mananaig at ang hustisya'y palaging dumarating sa may sala. Kung naniniwala kang dapat ikwento ang ganitong mga kwento, pindutin ang subscribe button. Ibahagi ang bidyong ito sa taong nangangailangan nito at mag-iwan ng komento sa ibaba dahil mahalaga rin ang iyong tinig.